mga relief goods.
V P, one of the major concerns right now in various L G Us sa probinsya, yung potable water at saka lack of electricity po because uh, talagang marami yung naapektuhan sa dalawang bagyo magkasunod po, ma'am.
Opo. Uh, endorse po namin yung uh, concern uh, sa ating uh, water service uh, provider at uh, sa ating um, power uh, company. Meron po kaming satellite office uh, sa Bacolod City at uh, iiwan namin sa kanila yung concern para i-follow up nila dito sa mga agencies na ito ang problema sa tubig at kuryente.
Tubig. Yes. V P, I don't know if you can give a comment lang regarding the I C C on the appointment of two medical experts to assess the situation of the president, former President Duterte po.
Uh, yes, we are we are happy with the developments uh, that uh, there is action on the courts on the um, request by the defense team for indefinite adjournment of uh, the case.
V P, wala pa rin nakukulong sa nangyayaring ongoing um, uh, investigation on the ghost projects in various areas of the country.
Oo. Kaya kaya nga po uh, nakikita nyo sa iba't ibang lugar uh, sa ating bayan, no, at even iba't ibang lugar sa mundo dahil meron, marami tayong mga overseas uh, Filipinos ay uh, nagagalit dahil alam naman natin ilang beses na nagsabi, in fact ako kasali ako sa mga nagsabi, no, sa ating Pangulo noon sa Department of Education na merong problema yung twenty twenty-five uh, budget. At ngayon, nalaman natin, hindi lang pala yung twenty twenty-five budget ang merong problema. twenty twenty-four, as early as twenty twenty-three, ay meron ng mga uh, nakitang uh, mga anomalya doon na sa budget. So alam na natin na merong problema sa budget. Alam na natin kung sino yung mga tao na uh, may kagagawan noong anomalya, korupsyon sa ating budget. Pero hanggang ngayon ay wala pa ring nananagot. Uh, puro lang uh, investigasyon. So yun yung sinasabi ko na mukhang, ano nga, mukhang yung sinasabing Independent uh, Commission for Infrastructure ay ginawa lamang para kontrolin yung istorya, kontrolin yung narrative uh, sa corruption scandal.
V- V P, reaction mo yung possible ano, warrant of arrest ni uh, Senator Bato de la Rosa sa I C C.
Oo, well, hindi ko hindi ako maka-comment, no, sa warrant of arrest dahil uh, wala akong wala siya doon sa mga pronouncements, pro- public pronouncements ng uh, I C C. Pero gayon pa man, noong as early as April of this year, nagsabi na rin talaga ako kay Senator Bato de la Rosa na maghanda siya sa kung ano man yung mga posibleng mangyari patungkol sa I C C case. At uh, ang sinabi ko sa kanya din na ang paghahanda niya magsisimula sa pagpili niya ng isang international law expert at merong experience sa I C C na abogado para nabibigyan siya ng advice kung ano yung mga dapat niyang gawin.
V P, may investigation ngayon na sa mga Cebu province, mga mayors, mga officials doon. Kasi naka-leave sila during the kasagsagan ng Bagyong Tino and Bagyong Uwan. Any reaction po?
Uh, antayin natin, no?
Not yet.
Yes, antayin natin, no, kung ano yung aksyon uh, ng Department of Interior and Local Government dahil ito yung uh, ahensya na kung saan uh, under ang ating, nakapailalim ang ating mga local government uh, officials. So dapat uh, meron silang saktong sagot, no, kung bakit uh, wala sila doon sa kanilang area of responsibility noong uh, panahon ng uh, bagyo. Lalo pati pag ikaw ay governor or mayor, ikaw yung local chief executive. Ibig, ibig sabihin nun, ikaw yung head ng uh, disaster council. So kasama doon sa trabaho mo yung paghahanda ng disaster council at kung ano man yung response. Yes, sir.
V P,
Vice, ah, yung reaction ng grupo niyo po, yung ah, pagkuha kay Senator Bo, ah, Bato, ah, what is your reaction regarding with that? Ah, yung reaction ng grupo natin, P D P Laban, ah, what is the reaction about for this issue?
Ah, yung sa warrant of arrest kay Senator Bato de la Rosa.
Yes po.
Hindi kasi po ako member ng uh, P D P Laban. So hindi ko alam kung ano yung aksyon ng uh, partido ng P D P. Uh, pero noong narinig ko yung chismis na ganun nga at may lumabas sa balita na meron tayong mga opisyal dito sa ating bayan na nagsasabi na merong warrant of arrest ay uh, uh, minessage ko siya at nakausap ko ang kanyang anak, nakausap ko si Maki de la Rosa at sinabi ko kay Maki na kung interesado man na si, uh, si Senator Bato de la Rosa ng abogado ay meron akong marirecommend sa kanya na isang British Counsel uh, doon based sa England, yung uh, international law expert.
V P, sabi ni Ramon Tulfo na financier daw kayo ni Cong Pulong at ni Chavit Singson da, sa dissolution plot sa government. <laughs> Any reaction?
Kasi yung mga ganyan na kung napapansin nyo, ako ay hindi talaga ako nagbibigay ng mga aligasyon kung wala akong ebidensya, no? So, yung mga ganyan, kapag meron kang aligasyon, wala kang ebidensya, ang tawag dyan ay chismis o ang tawag sa'yo ay chismosa.
V P, sabi din na Akbayan Party List na nagsubmit na sila sa Office of the Ombudsman na, ng request sa S A L N ng Presidente at Vice President. Are you willing to disclose your S A L N, V P?
Uh, nandun naman na yung request at uh, ang ine-expect ko ay ibibigay sa kanila ng uh, ombudsman dahil kasama naman yan sa narrative ng Um, narrative ng mga yellow, ng mga pink, ng Akbayan, ng Makabayan, at ng Marcos administration, yung paghahabol sa akin. In fact, sa doon, siya, doon sa impeachment complaint, makikita nyo na isa doon sa articles of impeachment ay ang aking uh, S A L N. So hindi mahirap sa kanila na kunin yung uh, S A L N na yan.
Kumusta si F P R D V P? Kailan kayo huling nag-usap? At kailan ka babalik doon sa The Hague?
Last week eh, hindi ko lang, basta before dumating ang, uh, nagkausap kami pagkatapos ng uh, Bagyong Tino, bago dumating ang Bagyong Uwan.
Okay, so sa distribution, wala na tulog ha, may snack lang kami. Isa-isa lang tayo.
Nagkausap kami dahil binigyan ko siya ng update uh, doon sa mga epekto ni Bagyong Tino at um, ang pagbisita ko sa Hague ay wala pang petsa.
Okay, first row, wala yung mga ano, mga bugas. Oo. Um, pati yung coupons. Dito,
Uh, ang nandun ngayon uh, sa Hague ay ang aking kapatid, ang aming kuya, si Congressman Pulong Duterte. At ang susunod doon ay ang kanyang anak, ang aming uh, congressman sa second District. Yun, siya ang papalit uh, doon sa pagbisita sa Hague.
Kumusta, kumusta yung condition niya, health condition?
Um, wala naman siyang reklamo. Noong kami ay nagkausap, wala siyang reklamo. Pero noong nakausap niya yung kapatid namin, uh, si Kitty, si Veronica, ay nabanggit niya na sumasakit yung kanyang uh, ulo. So you, eh, in, nireport na rin yon ni uh, Kitty, no, sa mga abogado para magawa ng paraan kung uh, ano ba ang kailangan gawin.
What's your Christmas wish po for the President?
Kumusta yung disaster response po ng O V P?
President Marcos? Oh my, Diyos ko, mag-Christmas wish pa ba tayo kay President Marcos?
Yeah.
Last question na Kumusta
Ha?
Wala, wala po talaga.
yung disaster response ng Office of the Vice President? Disaster response.
Ah, yes. Oh, pahiram ako ng listahan mo, uh, Doc Chris. Uh, dito,
Para ano naman, on the lighter side.
yung disaster response ng Office of the Vice President, meron po kaming satellite office sa Panay and Negros Islands. At uh, sila po yung unang, unang nagresponde dito uh, sa Negros Occidental. Uh, ito po ang kanilang mga uh, binigay na relief operations. Uh, sa Canlaon City po, uh, five hundred rice, rice boxes plus one hundred water containers plus two hundred na five kilos na rice. Yung rice box po namin ay assorted items po yun sa loob. Uh, ang tawag po doon ay rice. Ang ibig sabihin po noon ay relief for indigents and individuals in crisis and emergencies. So assorted po ang laman ng kahon. Uh, sa Binalbagan ay two hundred boxes, uh, one hundred na five kilos rice at uh, fifty na water container. Sa La Carlota naman ay four hundred uh, rice boxes, uh, two hundred five kilos ng bigas at one hundred water containers. Sa La Castellana naman, three hundred rice boxes, two hundred, uh, two hundred na five kilos rice and one hundred water containers. Sa Moises Padilla, two hundred sixty-nine rice boxes and one hundred na five kilos rice. Uh, sa Bago City, four hundred, uh, kilos rice and fifty water containers. Sa Bacolod City, sa Barangay Montevista, Barangay Vista Alegre, Barangay Punta Taytay, ay, uh, one hundred fifty na five kilos rice, two hundred ninety-eight na rice boxes, and two hundred five na five kilos rice.
Tuloy-tuloy hanggang
Oo, buong araw, uh, ngayon ay iikutin namin yung mga lugar na apektado noong Bagyong Tino.
And also, V P, recently lang yung I C I pumunta ng Davao City, nag-inspection ng yung mga flood control kahit ano-ano. V P, ano yung reaction mo sa ano sa district doon, sa first district?
Opo, nag-aantay tayo na merong managot, no, sa mga i-, budget insertions, sa, sa mga ghost projects, sa mga substandard, uh, projects, and, uh, sa mga unfinished projects. Dahil alam naman natin, no, na kadalasan yung unfinished projects ay, uh, corruption din yan. Dahil binigay na yung budget para sa project dahil sa, uh, corruption, uh, nagkulang yung budget, kaya humihingi na naman ulit ng dagdag na budget. Kaya meron tayong mga unfinished projects, pero kung makikita mo, napakalaki na ng budget na inilaan doon.
Last question, V P. Ah, message sa mga lahat ng nasalanta ng Bagyong Tino at Bagyong Uwan all over Philippines.
Oo, yes. Um, so ngayon, no, nasa Negros kami, uh, bukas nasa Cebu kami, uh, habang inaantay namin yung assessment ng iba pang mga lugar na apektado nung uh, Bagyong Uwan. Inuna na muna namin ang Negros uh, at Cebu dahil sa Bagyong Tino. Kanina, kung narinig ninyo, ay inisa-isa ko sa mga tao. Pinasagot ko sa kanila kung ano ba yung mga kailangan natin na paghanda sa panahon ng, lalong-lalo na ng pagbaha at bagyo, dahil yun yung pinakamadalas na disaster uh, sa ating uh, iba't ibang lugar sa bansa. So nakita ninyo na um, inisa-isa namin sa mga tao, ano ba yung unang gagawin natin? Una, magdasal. Pangalawa, ayusin ang ating mga gamit. Uh, pangatlo, alamin natin na saan ang ating mga evacuation center. Ihanda ang ating mga gamot, ang cellphone, ang power bank. At kanina may natutunan ako, kailangan merong load. Dahil mahirap na meron tayong cellphone, eh hindi naman tayo makapag, uh, makapagtawag or makapag-text or wala tayong data para tumawag uh, sa ibang tao para humingi ng tulong o magbigay man lang ng update kung anong nangyayari sa atin. So yun, iniisa-isa ko sa mga tao at pinapaalala ko sa kanila na At pinapamuk pinapa, ini-illustrate ko sa kanila ano ba ang nangyayari kapag nagpapanik tayo kasi hindi natin alam kung anong gagawin natin. Kaya napaka napaka-importante na alam ng mga tao isa-isa kung ano yung listahan na mga dapat nilang gawin para hindi sila magpanik.
V P, na follow up ko yung lumabas
Malacanang defends First Lady Liza Marcos's book launch concert events during Tino Onslaught last week. Hindi po ito pagsusuot <laughs> ng costume tulad ng Snow White uh, para mag-party-party.
Ma'am, mukhang ikaw ang pinapatamaan.
Hindi naman ito sagot eh. Uh, hindi ito uh, sagot doon sa tanong kung uh, bakit merong mga party sa panahon na binabaha yung ating mga uh, kababayan. Hindi na pwede ngayon sa atin na hindi sinasagot yung tanong. Dapat kung kapag tinanong ang Office of the President o ang Palace at uh, sinabihan sila na kailangan nyo sumagot, dapat kailangan nilang sumagot ng maayos kung ano ba yung kanilang explanation. Hindi na pwede ngayong panahon na ito na aatake ka ng ibang tao para lang makalimutan kung ano ba yung totoong issue.
Vice, uh, reaction mo for your survey, uh, for latest survey, uh, tumaas ba uh, tumaas agad at uh, bumaba? Uh, what is your reaction? Reaction about your survey?
Well, patuloy pa rin. Uh, kami no, sa uh, tanggapan ng pangalawang Pangulo, patuloy pa rin yung trabaho namin. Kung ano yung sinabi namin doon sa mga kababayan natin na ito yung mga projects namin, uh, patuloy pa rin yon na gagawin ng Office of the Vice President. Tumaas man o bumaba man ang approval ratings, tumaas man o bumaba man ang trust ratings, ay nandun pa rin yung obligasyon namin uh, na magtrabaho para sa ating bayan at magserbisyo para sa ating mga kababayan.
Maraming salamat po. At least kompleto na.
Naka-ready.
<laughs> Package deal na.
Akal cellphone, naka-ready na. Thank you, V P.
Thank you.
Bye-bye, V P. Ingat.
Thank you.
Sa mga question katong prior na pag-abot mo.
Ha?
Sa mga
Wala.
Oo, <laughs> about dito.
question. Ah,
About dito lang.
Oo,
Ah, dito
dito lang.
dito lang.
lang.
Oo, oo.
Local, local.
Local lang po.
Local lang siya.
Thank you po. Thank you.
Oo. Okay lang sa National, sa National, National G N T V five ko naman.
Aha.
Picture lang ako kay V P.
Kapoy na ko.
At least job.
Doc, thank you again.
Ako kakadto sa kwan.
Oh, hindi na ako ito magdiretso.